Yo, what's up? Anime Hip Hop is back. Another reaction videos muna tayo. Ito nga pala yung naging controversial na about dun sa freestyle na ginawa ni St. Ice sa kay Miss Kathleen at saka sa Break It Down ni Loonie. Kasama niya nga pala dyan si PPC. Titignan natin ang kanilang opinion. Tapos magbibigay tayo ng sarili nating opinion tungkol dito. Kaya simulan na natin. Let's go!
Example? Yo, Boss Arik, mamili ka dito ng gamit, gagawin ko yung topic.
Eto na. Okay, ito na. Ito na yung sinasabing pumatay. Tingnan natin kung mamimit yung expectation ko para mapatay talaga yung rounds ni Jonas na yun.
Ha? Yung?
Bote. Bote.
Kasi kanina, nilalait mo yung flow ko. Fuck shit ka. Para kang yung boteng yan, wala ka nang laman tapos plastic pa. Wala kang gano'n, silyo.
Okay. Yun lang yung bote?
Isilyo.
Yun lang sa bote? Tingnan natin, baka may bote pa. Baka babanggitin niya ulit yung bote. Akala ko, ginawa niya ng mahabang scheme yung bote para mapatay yung buong rounds ni Jonas. Yun na yung bote? Ako for me parang yung idea na plastic ka na, wala ka pang laman, para sabihin yun sa isang bote, sobrang, ano lang siya eh, average lang siya eh, madali mo siyang maiisip eh. Yun naman usually balance sa bote, di ba? Plastic, walang laman. Ina-expect ko, mahaba yung bote na scheme. Pero yung thought na bote, na alam mo yun, marami siyang ma-word associate sa bote, yung ganun ba? Ganun yung na-expect ko. Hindi niya na-meet yung <laughs> expectation ko. Ewan ko, bibigay ko siguro yung... Kine-question ko tuloy sarili kong opinion ngayon. Ito kasi na-feel ko eh. So ito yung sasabihin ko. Yung round 3 kay Jonas pa din. Kay Jonas pa din.
Freestyle na may
Yo, panoorin muna natin yung kay Loonie at kay PPC bago tayo magbigay ng ating opinion. Let's go!
topic. Sample? Yo, Boss Arik, mamili ka dito ng gamit, gagawin ko yung topic. Ha?
Bote.
Yung?
Bote, bote.
Yung bote. Kasi kanina, nilalait mo yung flow ko.
Sige nga.
Fuck shit ka. Para kang yung boteng yan, wala ka nang laman tapos plastic pa.
Ah, tangina.
Tangina, lakas nun.
Tangina, ang kisig na risk-taking nun, kuys.
Wala kang gano'n.
Tangina, galing nun, boy. Wala ka ng laman, tapos plastic pa. Doon ako na ano eh, sa mga simile na hindi lang isang quality yung kinukumpara. Kasi di ba, parang bote na to, plastic pa, isa lang, di ba? Pero yung wala ka ng laman, tapos plastic pa, tapos freestyle.
Madali yun.
Which is, kung ano man, kung talagang freestyle yun o premeditated, equally impressive eh. Dahil kung paano niya, para siyang naging, kung yung bote talaga yung ano niya, kung ready yung rhyme na yun, and kung bote talaga yung gusto niyang i-rhyme, ang ganda kung paano niya subconsciously napasabi si Enigma na yung bote yung sasabihin niya.
Mahirap yun i-predict. Kumbaga, gaano karami ihahanda mo if ever. O,
Kasi hawak niya yung bote, may hawak siyang bote, hindi ko alam kung conscious ano ba yun na pero niya kay Enigma.
ibang skill na naman yun if ever.
Diba? Kaya sabi ko equally impressive, prepared man yan o hindi, sa parehong banda, ang galing.
Tangina. Kung paano niya i-pull off yun.
Kung paano na pull off.
Sobrang laking risk.
Yeah. Ang galing nun.
Maganda yun, maganda yun.
<laughs> Puta, pwedeng pang nakaw ng round yun.
Tsaka kinakabahan nga ako para sa kanya eh. Na, alam mo yun, mag-set up ka na freestyle, magbanggit ka na ano. Tapos isipin mo kung hindi mag-landing yun, parang,
Kaya nga, kasi kanina may mga hindi na siya bumenta na ano eh. Medyo shaky yung structure ng third round niya eh.
Na-appreciate ko tong part na to, tayo ng ganda.
Parang saving grace to eh, no?
Flow ko.
Yo guys, narinig niyo naman. Grabe, magkaiba talaga silang dalawa ng opinion. Pero sa part ko, ano kasi to si Ma'am Kathleen, di naman nata talaga siya ano, rapper o part ng hip-hop. Siguro battle rap fan siya. That, ganun ang perspective ng isang battle rap fan. Kumpara kay Loonie, na isang professional talaga siya, na sobrang lawak talaga ng pag-iisip niya about yan. Kaya, pero para saan, ang lupit ng ginawa ni Saint Ice eh. Isipin mo yun, kahit premeditated yun, paano niyo pa sasabihin si Sir Aric na bote yung gagamitin, di ba? Lupit nun, lupit. So, yun lang guys. Maraming salamat sa panonood. Let's go.